Welcome back sa YouTube channel mga ka-experience at Jonathan Auto Experience, no? Ayan, ah, uh, ito ginawa natin to mga ka-experience, no? Naibalik na natin sa original yung wirings niya, no? Gumagana na siya, wala na siyang warning sa dashboard. So ito ipapakita ko sa inyo sa mga bumibili ng mga truck mga ka-experience, no? Lalo-lalo doon sa mga airbag, no? So kailangan ganito nyo sila titignan, ganito nyo rin sila pagaganahin mga ka-experience, no? Una ito, maandar na yung truck, kailangan may hangin muna siya sa dashboard bago nyo paandarin, no? Para makita nyo na okay yung airbag na binibili nyo mga ka-experience. Ayan, kita mo naman na uh, pipindutin to. Ayan, iilaw siya. Tapos lilitaw siya sa dashboard. Ayun, kung mapapansin mo, sa dashboard lilitaw siya. Ay, lilitaw yung airbag na pula na yun, yun. So ngayon, kailangan pipindutin natin yung pataas niya. Yan, pataas. Tingnan mo doon, pataas. Pipindutin ko yung pataas niya, ayan. Ayan, pataas yan mga ka-experience. Ayan. Tapos, ganito ang gagawin nyo. Tingnan nyo yung remote. Ang mga Isuzu ganito, pagka pinatay, pinatay mo tong remote na to, yan, maya-maya, kusa na siyang magbabalance. Ayan, tingnan mo, nagbabalance na siya. Kusang magbabalance yan. Ganyan ang automatic. No? Ayan, kita nyo, nagbabalance na siya. Dahan-dahan, no? Ayan. Ayan, nagbalance na siya. So, kailangan lahat ng airbag, pantay-pantay. Yung tigas nila, depende sa posisyon ng lupa, ano? Yan, kailangan pantay-pantay silang lahat. Tsaka lahat sila may hangin. No, may hangin silang lahat. Kita nyo? So, ibaba naman natin. Ibaba natin para makita nyo rin. Dapat bumababa rin siya.
Diyan ka lang. Diyan ka lang.
Ito, tingnan nyo. Tingnan nyo muna sa, sa camera, sa dashboard. Tingnan nyo, wala siyang warning. Tingnan mo, akitin mo para makita. Pakita mo. Ayan, mga ka-experience, wala siyang warning sa dashboard na airbag, ano? O ayan, baba ka na. Ngayon na, pipindutin natin tong remote. Ngayon, pipindutin natin tong remote mga ka-experience ito, remote. Ayan, nakikita nyo naman. Pipindutin, iilaw siya ngayon. Ibaba naman natin siya, pull down ito. Itong araw to pababa, pull down niya lahat, apat, awalo. Ayan, tingnan nyo, ilawan nyo doon. Ayan, bumababa.
Baba siya. Ayun. So, ayun. Papatayin ko lang yung remote. Papatayin ko lang yung remote niya rito. Yan. Off na. Kung saan magkakarga yan. Ayan, tingnan nyo kung saan magkakarga, kung saan magbabalance. Ayan. Kumarga na po siya mga ka-express. Tumaas na. Pakita mo dito para maniwala sila kung may karga na to. Ayan, no? O, tingnan mo. Ayan, matigas na sila. Ayan, nakabalance na siya. No? Tapos tingnan mo yung dashboard kung may warning. Kasi kung may warning, ibig sabihin hindi okay yung airbag. No? Kailangan walang warning sa dashboard yung airbag para masabi mong okay yung airbag na bibilin mong truck, no? So kailangan meron siyang automatic, taas, tsaka taas, tsaka baba. Lahat dapat sila walo, meron dapat silang hangin. Ngayon pagka in-automatic mo, tataas. Kailangan pag in-automatic mo sa mataas, magle-level siya sa gitna, no? Tapos pag in-automatic mo naman sa pull down ka naman, dapat mag-automatic din dapat siya sa gitna. Kakarga din dapat siya sa gitna. So yun mga airbag na yon, good lahat sila, no? Ayan po mga ka-express, tingnan nyo ulit. Double check lang natin ulit. Ayun, uh, walang warning sa dashboard, tingnan nyo. Lahat wala, ano? Ayan. Ayan. Hindi, hindi sasama to kasi pinapakita lang dito yung ano, yung pagsama ng ano. Ayan, nakita nyo na, wala nang ano, no? Ayan, ito, pindutin natin uli. Itaas natin siya uli. Ayan, tingnan mo. Tumataas siya. At tumaas. Patayin ko yung remote. Patayin ko yung remote. Dapat kusa siya mag-automatic yan. Ayan. Pinatay ko na yung remote. Kusa na dapat mag-automatic yan. Ayan. Kusa magle-level. Ah, di ba? Kusa nagle-level mga ka-experience. Ayun, oh. Suabe. <laughs> Tingnan natin sa kabila kung pantay-pantay lahat ng airbag. Silipin nyo sa camera. Ayan. Ilawan nyo. Tingnan nyo. Ayan o, pantay sila. O sa kabila, napantay nyo na. Dito sa ilawan na.
Camera action.
Ito, ginawa namin to dito sa Pangasinan mga ka-experience, no?
San Manuel.
Ayan, sa San Manuel, Pangasinan po. Ayan. Ah, kita nyo naman. Pantay-pantay na sila. Ano? Ayan, o. O, di ba? Pantay-pantay na. So ngayon, uh, hindi pa tapos yan. Uh, ibabalik lang namin yung nut niyan di dose para ma-fix na po siya, no? Yun. So yun, uh, bago tayo magtapos mga ka-experience, sana uh, may natutunan kayo. Sana sa mga bumibili ng truck, uh, kailangan lagi pong may automatic yan. Pag pinatay mo yung remote, pag, uh, pag pinatay mo yung remote, nakataas siya kasi dapat siya magle-level. Pag sinindi mo yung remote, nag, nag-down ka, Lahat sila da down, tapos off mo yung remote, kusa dapat siyang magle-level kusa, no? Ngayon na uh, pagka tumakbo naman siya, hindi mo pinapatay yung remote, kusa po mamamatay yun eh. Kusa siyang magle-level pag kusang tumatakbo yung truck, no? So ganoon lang, para may konting tips sa inyo pag bumibili kayo ng truck at hindi kayo maano sa airbag na bumibili yung, kasi ang paggawa ng airbag mahal po, no? Ayan, ah, yung mga pyesa lang niya mahal na po. Pero madalang ang brand new, kaya puro surplus lang, no? Yan. Ah, ngayon, ah, magpapaalam na tayo sa YouTube channel mga ka-experience, no? Huwag niyo kalimutan na i-subscribe, i-like, share na rin po mga ka-experience. Pindutin mo na rin yung bell para sa darating na video eh ma-update ko po kayo, no? So, lagay ko na lang ang cellphone number dito para sa gusto magtanong sa akin mga ka-experience at sa gusto magpagawa, ano? Ayan, ah, ginabi tayo rito kasi nga bumili pa kami ng pyesa mga ka-experience, no? So yan, ah, maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you, thank you po sa inyo mga ka-experience. Thank you, thank you po.